Hi friends! For today's video, sumpay ni sa akong niaging video diin ang Mapua University nagpahigayon og usa ka enrollment. Kining Mapua University sikat kay ni sa Manila. Ang ilang sikat nga mga kurso, mga engineering. Example, electronics engineering, aeronautical engineering, di man ta kahilwas. <laughs> Computer engineering, industrial engineering, computer engineering. Daghan pa, nakalimutan lang nako ang uban basta engineering nga kurso. Daghan kaayong mga batan-on nga nagpa-enroll kay kung makaeskwela gani ka ani, sama ra pod nga nakaeskwela kag Manila sa Mapua University. Karon no, daghan na kaayong mga university nga gikan sa Manila, kanang National University naa po ni sa Davao. Naa po ni sila BS Biology. Kuni siya kanang preparation para maging doktor, kanang BS Bio. Kini karon nga enrollment didto man ni giheld sa kuan SM City. Nganong nakasuroy ko diri sa SM City? Ang akong anak na siya giadto sa DFA. DFA niya. Siyempre giubanan nako, nagkuha siya og dokumento para sa ibang bansa. Kining Mapua University sikat kay ni sa Manila. Niya karon na po sila yung branch diri sa Davao. Pero sa totoo lang no, ang atong eskwelahan diri sa Davao di man pud mabitin. For example, Ateneo de Davao, San Pedro College. Example, San Pedro College, kung ang mga estudyante mag-take og mga board exam gani, hapit 100% makapasar. Kanang eskwelahan gani, mailhan mo nang maayo kay kung mag-board exam gani, almost 100% ang makapasar, meaning ana, kuan na kay na, gwapo na kay nang eskwelahan, sikat na kay nang eskwelahan. Ateneo de Davao, ako yaw sad na. Sa abogasiya no, kuyaw ang Ateneo de Davao sa abogasiya. Abogasiya og kuan sad, Certified Public Accountant, CPA, kuyaw sad ang Ateneo. Pero all in all, ang Ateneo sa tibok Davao, siya ang pinakasikat.